Isa pang tips mga kaibigan, itong negative, lagyan ko ng test light yan, patakbo dito sa harap. So ito ang test light. I-switch on natin. I-test light natin yung power supply ng busina. Ito yung eighty-six, ang power supply. I-test light natin para confirm. Ito galing sa original na linya. Ito. So mahalaga yan kaibigan. Okay, busina natin. Oh. Yung papuntang eighty-six, yan ang live accessory. So yan lang. Okay mga paps, mag-demo tayo ng dual horn kung paano i-wiring na gamit ang isang relay. Bago natin ikabit sa motor, ipakita muna natin ang tamang wiring. So una, ito ang relay. Ito ang laman ng relay at ito yon mga kaibigan. So ngayon, umpisa na tayo kaagad. Ang gawin natin, itong dalawang snail horn, may tigdadalawang konektor yan. Yung bawat isa, pinagsama ko na. Okay, pareho silang pinagsama na. Ngayon, supply na natin ang una ang thirty. Dito tayo umpisa sa thirty. Power supply, thirty. At ikabit ito sa positive. So, yun ang unang moves, thirty. At mga paps, gamit kayo ng fuse para safety. Lagi nyong isipin yung safety sa motor. Para pag nagdikit yung mga wire sa ginawa nating wiring, puputok lang yung fuse. Numero fifteen ang fuse, fifteen amps. Ngayon, pangalawa, punta tayo sa eighty-seven. So, lagyan natin yung eighty-seven at i-connect natin sa horn. Papunta sa horn yung eighty-seven. Yung isang terminal ng horn, ay yung dalawang terminal, lagyan na ng eighty-seven. Alright. Kasunod, itong eighty-six. Lagyan natin itong supply ng eighty-six dito sa busina natin ito. Assuming na ito ang busina natin, ito ang switch ng busina. Lagyan natin sa eighty-six. Okay, madali lang to. Yan. Pangalawa, yung sa switch, i-connect natin sa battery. Power supply din yan. Pagsamahin na natin yung sa battery.
Okay. So naikabit na yung sa switch papunta sa battery at sa eighty-six na terminal ng relay. Nasundan ba? At pang last na terminal ng relay is eighty-five. Supply natin yung eighty-five at i-connect natin yung isang naka, nagkasamang wire sa horn sa eighty-five. eighty-five tsaka sa horn pinagsama at supplyan natin ng negative. So, lagyan natin ng wire itong sa eighty-five na papunta sa horn at ilagay natin sa negative terminal ng battery. Hopya, negative. So, yan lang. Yari na, saglit lang. So, i-recap natin sa thirty papuntang fuse at papuntang battery, power supply. Sa eighty-seven, yung output papunta sa busina. Sa dalawang busina yan, pinagsama na yan. Okay? At itong sa eighty-six, papunta sa horn switch. At nakakabit dito sa positive. Okay? Ang last is eighty-five. Na ikabit natin papunta sa busina. Ito ang pinaka-ground natin. At ikabit natin sa sinupply natin ng ground. So yun na yun mga kaibigan. Ngayon, testingin natin. O, ang lakas. So, gumagalaw yung horn sa sobrang lakas. So ngayon, kabit na natin sa motor mga kaibigan. Doon sa motor. So mga kaibigan, dito na tayo sa actual ng installation ng double horn na gamit ang isang relay. So simula tayo dito sa busina. Itong dalawang busina, pinagsama ko na yung connector niyan. Ito rin. Dalawang connector sa busina at dito din sa isa, dalawa. So pinag-isa ko na. Itong dalawang to, nakaabang na to. So ngayon, start na tayo sa pag-supply ng kuryente. So dito tayo sa battery. Okay. Ito, positive supply. Okay, pinagapang ko dito, ginamitan ko ng fuse, fifteen amps. Okay, itong wire na ito, pagapang at papunta dito sa harapan. Itong wire na ito. Ha? Ito yun, ha? Punta tayo dito sa thirty. Ito ang unang gawin natin, thirty.
Okay, pwesto ko lang maigi. Kamera. Okay. Power supply, galing battery na may fuse na fifteen amps, ilagay sa thirty. Okay, meron na tayong power supply sa thirty. Next, punta tayo sa eighty-seven. Itong eighty-seven, lagyan natin ng connector. Papunta na ito sa busina. Dito tayo maglagay sa busina ng connector. Pagsamahin na natin to. Okay, eighty-seven, papunta sa busina. Next, itong original na linya ng busina. Itong dalawang to, ito ang original stock. Yung isang wire na itong kulay green, ilagay ko dito sa eighty-six. Okay, eighty-six. At ito namang isa, ilagay ko sa eighty-five. Ayan. So, kompleto na yan. Ang kulang na lang is ground. Itong ground sa busina, ito yon. Kumuha ako ng ground dito sa body ground. Hindi ko na pinatakbo doon sa battery para hindi masyadong kalat ang wire. So, dito ako kumuha ng body ground. Malakas din naman yan. Okay, itong body ground, ikabit na natin dito sa busina. Supplyan ng ground itong isang busina. Okay. Itong walang laman, supplyan natin ng ground. Napapunta ito sa busina. Okay. So, ganun lang. Kasimple. Switch on. Busina. Ayan, sobrang lakas. Ayan, oh. So, yung eighty-six ang galing sa sa original na supply. Ito yung eighty-six. Yan ang live yan. Accessories yan, eighty-six. So, ganun lang mga kaibigan. Ganun lang kasimple. Sana nakatulong itong video na ito. Temporary lang itong lagay ko itong isa. Temporary lang, lagay ko yan sa ilalim, dito sa ilalim. So, ganun lang po mga kaibigan. Maraming salamat. Hanggang sa muli.